Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay February 27, 2024, Martes ng ikalawang linggo ng Kwaresma o 40 araw na paghahanda. At mula po dito sa Minor Basilica and National Shrine of Black Nazarene, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ng Martes, ikalawang linggo ng 40 araw na paghahanda. Hatid ko po mula dito sa Minor Basilica and National Shrine of Black Nazarene. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter 1 verse 10 and verses 16 to 20. Mga pinuno ng Sodoma, pakinggan ninyo ang sinasabi ng Panginoon. Mga namamayan sa Gomora, pakinggan ninyo ang aral ng ating Diyos. Magpakabuti na kayo, magbalik loob sa akin. Talikdan na ninyo ang masasamang gawain. Tumigil na kayo ng paggawa ng masama. Pag-aralan ninyong gumawa ng mabuti. Pairalin ang katarungan. Itigil ang pang-aapi. Tulungan ang mga ulila. Ipagtanggol ang mga balo. Halikayo at magliwanagan tayo. Gaano man karami ang inyong kasalanan, handa akong ipatawad ang lahat ng iyan. Kahit na kayo'y maruming-marumi sa kasalanan, kayo'y magiging busilak sa kaputian. Kung kayo'y susunod at tatalima, pasasaganain ko ang ani ng inyong lupain. Ngunit kung magpapatuloy kayo sa inyong pagsuway, ay tiyak na kayo'y mamamatay. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat. Narinig natin sa pahayag ng aklat ni Propeta Isaias ang panawagan. No? At simula pa kahapon ay nananawagan na tayo po ay magbalik loob sa Diyos. Pagsisihan ang ating mga nagawang kasalanan, humingi tayo ng tawad sa Diyos. At sinabi rin naman, no, na anumang bigat, gaano man kalaki ang nagawa nating kasalanan, ay handa niya tayong patawarin. Ganyan po kabuti, kahabagin ang ating Panginoon upang handa niyang kalimutan ang mga nagawa nating mga pagsuway, mga katigasan ng ulo, mga paglabag natin sa kanyang panuntunan. Ganyan po tayo kamahal ng Diyos kung kaya't sinisikap niya, no, na sa dami ng mga tao na kanyang ipinadala para tayo po ay paalalahanan, nawa wag na pong maging matigas ang ating mga ulo. Dito po, no, nung ako po ay assigned pa dito sa Quiapo, isa talaga sa, kumbaga, isang gawain, no, dito sa Quiapo ay yung meron po ditong kumpisal umaga hanggang gabi. Nung dati, wala pang COVID, talagang bukas ang simbahan ng Quiapo, no, 24/7. At talagang sinisikap, no, ng simbahan na laging mayroong available na pari para magpakumpisal. At talaga pong napakahaba, no, minsan talagang <clears throat> pumipila, no, at pinipilahan po ang simbahang ito para ng mga taong nais po makatanggap ng sakramento ng kumpisal. Kaya nawa, magkaroon din po kayo, no, ng lakas ng loob at tapang na pumunta dito, hindi man dito sa Quiapo, sana po lumapit kayo sa anumang simbahan, sa mga pari para ihingi ng tawad at ikumpisal ang mga kasalanan po. Bilang paghahanda natin sa 40 araw na paglalakbay tungo sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagbabuhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat.